Ayan guys, si Flash 150. Ang gagawin natin dito is ito, throttle body natin. Throttle body daw tawag dyan eh. Ayan o. Kasi masyado nang maitim. Kailangan na siya i-maintenance. Guys, pag mga motor nyo is ganito Flash. Ayan. Ayan, Flash 150 po yan. Ayan. Flash 150. Sa mga ka-flash ko, sa mga kasamahan ko Flash na may motor na Flash, every 6,000 daw, sabi ng mechanic, eh, pa-throttle body na. Every 6,000 na tinatakbo sa odo kilometer natin, advice ng mechanic natin, every 6,000 kilometer magpapa-throttle body na tayo para maiwasan yung trouble ng makina. Ayan. Lalo na sa may mga Flash 150. Every 6,000 mga paps, mga sir, lodi, pa-throttle body na natin. Katulad nito, nangyari, umabot na ng 10,000, hindi ko na pa throttle body, kaya yung takbo niya is bitin. Tsaka nagpapatay-patay siya pag nagminor. Yan. Kaya papalitan na rin natin siya ng spark plug. NGK, yung original. Dapat yung bibili nyo yung original NGK. Mga kabuhay kalsada natin dyan, lalo na yung mga kasama ko sa hanap buhay is mga buhay kalsada. Yan. Alaga ko naman to sa nami-maintenance ko naman to, pero hindi ko pala alam na every 6,000 kilometer pa throttle body na natin. Diyan sa may mga Flash. Ayan na. Every 6,000 daw pa throttle body na natin. Di ba? Comment naman kayo dyan yung mga umaabot ng, kung saan saan lugar yung umaabot ng video ko, yung mga kasamahan kong Flash. Sa mga may Flash 150. Ayan, advice ko lang, sabi din ng mechanic natin, 6,000 ipa ano na natin, throttle body. Ayan o. Ayan.
Kasi pag hindi nyo pinathrottle body, ganyan dito din mangyayari. Kasi ano siya, kaya ko dinala dito kasi nagpapatay-patay siya. Pag nagminor ako, pumapatay-patay siya. Tsaka tumataas yung tunog ng ano niya, ng makina. Kaya advice ko sa mga ka-flash ko, comment naman, share naman dyan yung may mga ka-flash natin.
Ang himig natin.
Advice ha, ay huwag kakalimutan, every 6,000. Bye-bye.